Magandang mga idol, magandang hapon mga kapapa, welcome sa ating vlog. Mayroon na tong nakita mga bata dito mga kapapa sa dulo mga kapapa. Parang may ano, may kinakalaban silang mga bata rin, oh. Tumatakbo sila, oh. Ayun na sila, oh. Ano, nandun pala sa dulo yung kalaban nilang mga kabataan. Yan ang mahirap na pag nagbabatuhan ng mga bato mga kapapa kasi para baka makatama sila ng mga sasakyan. Mayroong na siguro mag-aasaran sila sa kabilang grupo ng mga kabataan. Andito po tayo ngayon sa SM. Yan, sa SM yan. SM City Bacolod. Meron nga ano sila, mga bata, parang nag-aaway sila. Nawala ng isang grupo ng mga kabataan. Hinarangan ng jeep. Ayun, nakahubad na bata, oh, na tumatakbo, may hinabato. Nambabato sila mga kapapa. Oh, yan oh. Ang mahirap oh. Kasi nagbabato sila. Ayun oh, ang kabilang grupo, ayan oh. Ayun oh, yan. Nagbabato sila oh. Hinahabol nila oh. Videohan natin. Puntahan natin mga kapapa kung saan. Ito tayo. Matakbo yung mga grupo ng mga kabataan. Ito sila oh. Nagbabato sa Mukhang padami ng padami yung mga bata, mga kapapa.